So ayan mga Lodi Cakes, welcome back sa aking YouTube channel mga Lodi Cakes. For today's video or for today's tutorial ay meron naman po akong panibagong ituturong kaalaman sa inyo mga Lods, about pa rin sa paggawa ng AI. So ang ituturo ko sa inyo ngayon mga Lodi Cakes ay yung AI photo natin. So gagawin nating video. So bali AI to video, AI photo to video na mga Lods. Ayan, so sundan nyo lang po ang aking ituturo at malalaman nyo kung paano gawin video ang inyong mga AI photo dyan. Ayan. So open nyo lang yung ano nyo mga Lods, Chrome. So ayan, pag lumabas na yan mga Lods, i-click nyo lang yan yung Pixverse AI na yan. So dyan po tayo gagawa ng photo to video. So ayan mga Lods, so dyan na po tayo sa loob ng pixverse.ai. So pindutin mo lang yan yung parang may add photo na yan. Ayan. So kung mapapansin nyo mga Lodi Cakes ay mag-ano pala tayo, magsa-sign in tayo ng ating Google account dyan. So maglagay lang kayo ng isang Google account nyo mga idol para makaproceed na kayo. Ayan. So yan po ang nilagay ko sa akin. Yan, pagka ganyan mga idol, okay na yan. Then mapupunta na tayo dyan sa loob. So pindutin lang natin ulit yan, yung add photo na yan. So ayan, pinindot na natin yan. Then dadalhin kayo sa gallery nyo. Then i-select nyo dyan mga idol yung photo na kailangan nyo. Yan, sa akin yan yung pinakauna. Yan po i-click ko. Yan po ang AI photo ko na nagawa ko mga idol. Yan, kung mapapansin nyo dyan, nakalagay na siya dyan. Then sa description mga idol, magta-type kayo dyan ng gusto nyong mangyari sa video, kung anong gusto nyong gawin ng photo nyo na maging video. Ayan. So sa akin may maiksi lang nilagay ko dyan mga idol. Ayan. Ang gusto ko dyan, sinabi ko lang dyan na gusto kong sumakay sa robot na Gundam. Kaya gusto kong mag-drive pala yung sinabi ko dyan. Ayan. Then kapag okay na yan mga lods, so itap nyo lang yan yung ano, yung create yan sa may right side na yan. Itatap nyo lang yan mga idol para mag-proceed na siya.
Yan. Tap nyo lang yan yung create. So ayan, kung mapapansin nyo mga idol, may ano na yan, may countdown na yan hanggang 100. Pag nag 100 yan, so okay na, generated na yung videos natin. Ayan, so naging dalawa pala kasi na double click ko. So sayang yung credits. Okay lang yan kasi para naman matuto rin kayo mga idol kung paano maggawing photos na gawing AI video. Ayan. Kaya sa mapapansin nyo mga idol, gumalaw na siya. So naging video na nga siya. Ayan. So ang galing, no? Ayan. Kung kanina picture lang, ngayon, nakita nyo dyan na umakyat ako sa Gundam. Then pumasok ako sa loob. Ayan mga idol. So napakagaling, no? Ayan. Kung gusto nyo isave yan mga idol, pindutin nyo lang yan yung download. Yan. So mapupunta na yan sa gallery nyo or saan mga files nyo na ano. So doon yan didiretso mga idol. Ayan. So madali lang, di ba? So sundan nyo lang yung ano, yung video ko na to. So madali lang gawin kung paano gawing AI video ang inyong mga AI photo. Ayan. So yun lang mga idol. See you in the next one. Bye bye.